Suspended ng anim na buwan. Kaya may, may acting mayor ho dyan, may acting vice mayor at uh, appointed ng mga konsehal. At siyempre, yun nga, sinalubong nila at nandun sa Marikina nung isang araw yata yun, si uh, First Lady Liza Araneta Marcos bilang kinatawan ni Pangulong Marcos. Nung isang araw ho yan sa lungsod ng Marikina. Ang oras ho natin ay tatlong minuto o dalawang minuto na lang bago tayo magpaalam ngayong buwan ng Abril at babalik ho tayo sa darating na Sabado. Katulad ho ng dati, twelve to one pa rin ang hapon, dito pa rin sa D W A D, ten ninety-eight kilowatts sa talapihitan ng inyong mga radyo. Madali lang hong hanapin yan. Pag nakita nyo yung napunta na kayo dun sa numero ng ten ninety-eight kilowatts, aba ipako na ninyo o kaya ay uh, i-epoxy na ninyo yung inyong uh, pihitan para hindi na ho kayo mawala. Doon na ho ninyo ilagay para lagi kayo nakikinig dito sa D W A D ten ninety-eight kilowatts, lalo na ho sa ating programa na Agree sa Bagong Pilipinas mula alas dose hanggang alauna ng hapon. Alam niyo, papunta na tayo sa ating fourth season ha, dito sa D W A D. Kasi yung unang dalawang season natin doon sa isang online na uh, T V, no? Eh, ngayon ho, yung ating third season at going to fourth season, eh, dito ho tayo sa ating bagong tahanan, ang Crusaders Broadcasting System D W A D ten ninety-eight kilowatts. Ito ho ay mapapanood ninyo yung replay kasi sa radyo, eh, siyempre pag natapos na yung alauna, tapos na yon, hindi na pwedeng balikan. Pero dun sa kanilang F B page, yung Crusaders Broadcasting System D W A D, eh, pwede nyo yung balikan yan, replay, no? At ganun din sa ating uh, official page ng ating organisasyon, yung Bagong Maunlad na Pilipinas Movement. Isa ho yan sa tumulong kay Pangulong Marcos noong twenty twenty-two. Tandaan po ninyo. Siyempre, binabati ko yung national chairman yan. Ngayon, bagong national chairman, si Mister Christian Grabador, na siya rin founder ng isang grupo naman na ang pangalan ay Pagkain. No? Napapanahon yung grupo na yun. Eh. Ang oras ho natin ay twelve fifty-nine. Nagpapaalam na ho tayo. Maraming salamat. Ito ang Agree sa Bagong Pilipinas.
Broadcasting from Mega Manila and streaming on the World Wide Web. We are Crusaders Broadcasting System, D W A D, ten ninety-eight A M. Now Radio. Up next on D W A D, Habang May Buhay, May Pag-asa.